Sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, maraming akusasyon na naglabasan. Una na riyan ay ang pagtraidor umano ng kasalukuyang administrasyon kay F P R R D. What's the... Yan ang sigaw ng mga Duterte supporter na nakabase sa pangako noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi makikipagtulungan sa I C C laban kay F P R R D. E anyari, sagot ni Pangulong Marcos, tinupad niya ang kanyang pangako at never siyang nagtaksil sa kasunduan.
Bakit naman? Dahil uh, consistent naman tayo, hindi, hindi, hindi tayo tumutulong sa investigasyon ng I C C.
Ang tanong ngayon, paano nakarating ang arrest warrant sa bansa kung walang opisyal na ugnayan ng Pilipinas at I C C?
Uh, it's very simple. It's a uh, request to the Philippine government from Interpol uh, to uh, enforce the arrest warrant. And of course, we, we comply with our commitments to, uh, to Interpol. It is, we did not do this because it was uh, uh, it derived from or it came from I C C. We did this because Interpol asked us to do it. And we have commitments to them, and we lived up to those commitments.
Pinaraan ng I C C ang arrest warrant sa Interpol Manila na siya namang nakipag-ugnayan sa P N P para gawin ang misyon. Pwedeng deadmahin ng Pangulo ang I C C pero hindi niya pwedeng talikuran ng Interpol na siyang may bitbit ng warrant of arrest ni Duterte.
Interpol asked for help, and we obliged because we have commitments to the Interpol, which we have to fulfill. If we don't do that, they will not, they will no longer help us with other cases involving Filipino fugitives abroad.
So, ang alegasyon na walang warrant of arrest, ekis yan. Dahil meron naman talaga. At ang naiiwan na lamang na tanong ngayon, naaayon ba sa batas ang pag-aresto? Ang sagot ng Pangulo,
There is a, a very clear <laughs> uh, uh, document that will explain uh, when uh, the how on the, sorry, that will explain the basis on uh, how we conducted this uh, arrest of uh, former President Duterte.
ginagawa lang ng gobyerno ang tungkulin nito sa taong bayan, sa batas at bilang bansang bahagi ng Community of Nations na kailangan ding magtulungan sa kapakanan ng bawat isa. Ako si Benji Durango. Hanggang sa susunod na What's the Fact?